What's up niyan? Kumusta kayo dyan? Kumusta ang ating mga subscriber niyan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon at siyempre mga darating pang mga araw niyan. Wala po tayo ngayon sa Las Piñas. Nasa Bicol po tayo. Nagbakasyon po tayo. Di ba sa last vlog natin, sabi ko nga eh, one week tayo mawawala niyan. Nandito po tayo sa backyard ng aking mama. At sa mapapaibig dyan, yan, nakita nyo guys. Hindi ko lang, pasensya na kayo, hindi ko natin mapokus kasi sumusunod lang tayo sa guidelines ng ating mahal na YouTube. Yan guys, oh. Oh, yan. Ang ating munting backyard ng aking mama. Ayun. Yan, sa, mapa, sa mapapaibig po, one kiyaw lang bawat isa. Bicol area, pick up. Yan. Message nyo lang ako guys. Siyempre, nandito ang aking mama, oh. Sa kanya po yan. Yan, hi ka ma. Hi ka sa ating mga subscriber. Yan. Yan, manok po yan ang ating mama. Yan. Kita nyo? Mahilig din po magmanok. Siyempre, yan kanyang anak. Mahilig din magmanok. Yan. Yan. Yung mga manok niya, oh, puti. Yan. Ito po ay mga lahi pa ng inuwi natin, mga good line natin dito. Yan. Mga nauna na tayong inuwi. Hindi lang natin maitututok. Gawa ng. Siyempre, sumusunod tayo sa guidelines ng ating mahal na YouTube. Alam mo naman, eh, medyo kwan ngayon. Medyo mahigpit sa atin ngayon sa ating mga kabakyard ng ating mahal na YouTube. Ayan. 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 Lima po yan. Lima po yan na ah, anim. Anim siya. Dalawang puti. Talbos mga good line yung tatlo. Yan. Ayun o. Teka lang. Yan guys. Yan, anim. Ayun o. Ah, lima. Lima pala. Nandun pala sa baba yung isa pa. Hindi kita mailabas kasi wa, medyo mailap. Ayun, puti. Dalawang puti. Ito. Yan. Yan ang mga alaga dito ng aking mama. Ayun. Oh, nandun siya. Oh. Ayan ah. Oh, ayan, kumakaway pa. Ang update lang guys. Hindi lang natin nadala yung ating tripod. Ayun oh. Munting backyard dito. One week tayo dito sa Bicol guys. Uh, Sunday, pabalik na naman tayo dun sa Las Piñas. Gawa ng one week lang yung na hingi natin bakasyon sa ating bossing. Oh. Ayan oh. Dami rin mga puno, di ba? Parang nasa Las Piñas tayong tayo guys. Dami mga puno eh. May saging lang lang. Doon wala tayong saging. Ayan.
Brian yan!